Sa naganap na pagdinig sa Senado, muling naging sentro ng talakayan ang mga usapin hinggil sa mga opisyal na bumisita ng araw kay PRRD. Sa pagkakataong ito, kapansin-pansin ang naging palitan ng tanong at pahayag nina Rep. Rodante Marcoleta at Senador Ronald Bato dela Rosa. Unang inilatag ni Marcoleta ang kanyang punto hinggil sa tinatawag na welfare team na umano'y bumisita sa dating Pangulo. Nais niyang linawin kung sino-sino ang bumubuo ng grupong iyon at bakit sila ang pinadala. Sa kanyang pagsasalita, hindi lamang ang komposisyon ng grupo ang kanyang tinutukoy, kundi maging ang impresyon na nabubuo kapag ang mismong mga taong sangkot sa isang issue ay sila ring ipinapadala para bumisita. Dito na pumasok ang mas personal na halimbawa mula kay Marcoleta. Ginamit niya ang isang metapora o paghahambing. Paano raw kung ang puso ng isang tao ay nasaktan o kung nakaranas ito ng matinding dalamhati mula sa isang individual? Tatanggapin ba niya ng bukas palad kung ang taong iyon din ang unang dadalaw o mag-aabot ng kumusta? Sa madaling salita, inihalintulad niya ang sitwasyon sa isang karanasang mahirap tanggapin kapag ang mismong nagdulot ng sakit ang siya ring nagpapakita ng malasakit. Sa punto namang ito, si Senador Dela Rosa ay tila nakinig at sumang-ayon sa praktikal na lohika ng sinabi ni Marcoleta. Lumutang ang ideya na hindi pangkaraniwan at tila kahina-hinala kung ang mismong taong may kinalaman sa hirap ng isang tao ang siya ring magpapakita ng pagdalaw. Ang ganitong sitwasyon, ayon kay Marcoleta, ay nagbubunga lamang ng pagdududa sa tunay na pakay ng bisita. Kung susuriin, hindi naman direktang nag-akusa si Marcoleta, kundi nagpapakita ng isang lohikal na senaryo. Kung may nagkasala o nagdulot ng kapighatian, natural lamang umano sa tao na magtanong at magdalawang isip sa mga kilos at layunin ng taong iyon, lalo na kung sila ang magpapakita ng pakikiramay o interes. Sa ganitong pahayag, makikita ang pagsisikap ni Marcoleta na iparating ang kanyang sentimiento sa pamamagitan ng isang relatable na halimbawa na madaling maunawaan ng publiko. Para kay Senador Dela Rosa, malinaw na nauunawaan niya ang punto.
Sa kanyang tugon, ipinakita niyang tama lamang ang suspetsa at pangamba sa ganoong klase ng sitwasyon. Kung tutuusin, ang kanilang palitan ay hindi lamang tungkol sa partikular na isyu sa The Hague, kundi pati na rin sa mas malalim na prinsipyo ng tiwala, kredibilidad at tunay na malasakit. Sa kabuuan, ang naging interaksyon ng dalawang mambabatas ay isang magandang halimbawa kung paano naihahayag ang mga saloobin sa pamamagitan ng metapora at simpleng pang-araw-araw na halimbawa. Sa halip na diretsong akusasyon, gumamit si Marcoleta ng isang sitwasyon na madaling maiugnay ng kahit sinong tao. Sa huli, malinaw ang mensahe. Mahirap tanggapin ang tulong o bisita ng taong pinagmumulan ng ating pasanin. At ayon kay Senador Dela Rosa, tama lamang na ang ganitong senaryo ay pag-isipang mabuti at lapatan ng maingat na pagtingin.
Ginoong Pangulo, sino-sino po ba ang mga kasama nung sinasabi po ninyong mga taong kinumpos ng welfare team na pinuntahan po yung dating Pangulo sa The Hague?
Sa ngayon, Mr. President, wala pa tayong hawak na pangalan individually, pero ang impormasyon ay sila daw ay mga opisyalis from the Philippine Embassy ng The Hague, Netherlands.
Ginoong Pangulo, Your Honor, kung ang puso po ninyo ay sinugatan ng isang tao, o kaya ay nakagawa po sa inyo ng isang bagay na masasabi nating nagbigay sa inyo ng matinding kadalamhatian o kapaitan sa buhay, ang nais po ba ninyong kukumusta sa inyo sa inyong kalagayan, sa pagkakasadlak ninyo sa kalagayan na yan, ay yung taong mismong gumawa nito sa inyong buhay?
Hindi po, Ginoong Pangulo, dahil alam natin na sila ang source ng iyong kahirapan. They are the reasons why you are there in The Hague. And mukhang hindi ko matanggap na ako ay bibisitahin ng mga tao na yon na sila ang naglagay sa akin sa ganitong sitwasyon.
Ibig sabihin
Ikakasusuklam ko po.
po, Ginoong Pangulo, pangkaraniwan na lang na kapag ikaw ay napunta sa ganong kalagayan, Ang inaasahan mong bibisita sa iyo ay siguro ay yung mga kaibigan mo o kapalagayan mo ng loob. Tama po ba?
Tama po, Ginoong Pangulo.
So maaaring kapag ka pinuntahan ka ng taong alam mong siyang gumawa sa kinasadlakan mo sa buhay at siya pa ang bibisita sa iyo, hindi ka ba magsususpetsa sa pakay niya sa pagpunta sa iyo?
Magsususpitsa talaga ako, Ginoong Pangulo, kung ano ba talaga ang motibo at ano ang pakay ng mga tao na ito, bakit ako binibisita.
Sapagkat hindi nga pangkaraniwan na sila ang bibisita sa iyo. Tama po.
Tama po, Ginoong Pangulo.
Alam po ninyo, Ginoong Pangulo, ang representasyong ito ay nagpunta rin sa The Hague noong Mayo 31 hanggang Hunyo 1. Ang layunin ko po ay dalawang bagay lang. Una po, para magpasalamat sa kanya sapagkat isang bukas na aklat naman na talagang inendorso po niya ang aking kandidatura kung bakit ako po ay kasama ninyo ngayon sa kapulungan ito. Pangalawa po ay upang malaman ko na rin kung ano ang kanyang kalagayan sapagkat sa huling pagkikita po namin sa Hong Kong ay Marso 9 pa po yun. Na tama po yung sinasabi ni kasamang Senador Robin o ay kasamang Senator Bong. Nakita ko po doon habang kami po'y kumakain, sari-saring kulay po ng gamot ang ibinibigay po ng nurse. Napakarami po, hindi ko po kayang bilangin. Kaya ang una ko pong sigurong malaman kung ano na po yung kalagayan ng kanyang kalusugan, yung po kayang dami ng gamot na nakita ko na iba-ibang kulay, ay doon pa rin kaya at naiinom pa kaya. Ako po ay nagpatulong talaga sa ating embahada sa Netherlands.
So far,
Kasi madalian po yung aking pagpunta roon, Ginoong Pangulo. 2 araw lamang po yun. Mahaba po ang lakbayin, ngunit yun po lamang ang 2 araw na kailangan ko pong makarating. Kaya siniguro ko po sana na sa kadahilanan yon ay makita ko lang kahit ilang oras lang. Sa kasamang palad, Ginoong Pangulo, ay hindi man lamang po ako tinawagan ng embahada. Nagpatulong po ako sa ating embahada. Kaibigan ko po yung ambassador natin sa Korea, South Korea. Ang sabi ko po, Ginoong Pangulo, pwede bang tulungan mo ako na kahit ilang minuto lang, makausap ko lang, maligaya na ako ron. Maipaabot ko lang ang aking pagpapasalamat. Alam po ba ninyo, Ginoong Pangulo, na ako po ay hindi nagkapalad?
Hindi po ba kayo magtataka ngayon, Ginoong Pangulo, Senator Bato, kung bakit yung ICC pinayagan na makarating o mabisita ang ating Pangulo sa hindi maipaliwanag na layunin na merong welfare check? Kasi po nung ako, Ginoong Pangulo, masasabi ko na rin na mahigpit daw po, yun ang tanging ibinilin lang sa akin ng embahada, bagamat hindi ko po nakausap ng personal. Ang tinatanggap lamang daw po ay miyembro ng pamilya at miyembro ng legal team. Pero nagbakasakali rin po ako, Ginoong Pangulo, sapagkat nasa lugar naman po siguro ang pakiusap ko at bilang paggalang na lang sana nila, hindi na po sa akin siguro bilang ako, kung hindi yung institusyon na aking kinakatawan, sapagkat ako po ay nanalo na nga pong senador nung panahon na yon. Yun po ay hindi man lang nila isinaalang-alang. Sa palagay po ba ninyo, Ginoong Pangulo, ay dapat po bang biguin ako ng embahada samantalang ganun din naman ang pakay ko? Gusto ko ring makita rin ang kalagayan ng ating Pangulo, dating Pangulo.
Sa kasalukuyan mong status, Ginoong Pangulo, bilang isang senador ng Republika ng Pilipinas, kung ako ang isa sa mga opisyalis doon sa Embahada ng Pilipinas sa The Hague, ay gagawa at gagawa ako ng lahat ng paraan para ikaw ay mabigyan ng pagkakataon na makabisita sa ating mahal na dating Pangulong Duterte.
Salamat po sa inyong sagot. Ginoong Pangulo, hindi naman po lingid sa ating kaalaman na sa mga nakakaraang araw, mukhang kaya po na-postpone yung hearing sa The Hague ng dating Pangulo sa kadahilan ng may aligasyon po na parang ang ating dating Pangulo po ay nagsasuffer sa tinatawag nilang cognitive impairment o cognitive decline. Ibig po sabihin parang hindi niya na maalala yung mga ibang bagay na nangyayari, nagkakaroon na po ng disconnect. Kaya po daw na na-reset o naipagpaliban ang kanyang trial. Sa palagay po ba niyo, Ginoong Pangulo, ang pagpunta ng team na yon para mag-welfare check ay para tingnan kung talagang totoo yung ginamit na legal excuse ng abogado ng dating Pangulo?
I can only speculate, Mr. President, but I don't really have the facts obtaining on the ground. Sa tingin ko lang talaga ay baka yan ang purpose bakit sila pumunta doon para i-confirm siguro kung talagang totoo ba na merong cognitive impairment ang ating dating Pangulo. Pero to tell you frankly, Mr. President, nung hindi pa siya hinuli at ibinyahe doon sa The Hague, naobserbahan ko na po. Kasi I was with the man way back 1986 when I graduated from PMA. When I was assigned in Davao, nakilala ko na po siya. At from then on, tuloy-tuloy na ang aming samahan. Nakita ko po itong the later, later part, ng mga araw o mga buwan bago siya ibinyahe sa The Hague, na tila meron na nga siyang problema sa nadulot sa kanyang edad, sa kanyang katandaan. Napapansin ko, if you can remember, nung siya ay ating nagiging resource person dito sa ating hearing, ang kanyang mga sagot minsan ay paulit-ulit na, pabalik-balik, at minsan yung mga lugar, mga dates at mga insidente na nangyayari ay tila nakikalimutan na niya at mali-mali na yung binibigay niya ng mga sagot. Kaya nagdududa ako, nagsimula na noon pa yung kanyang kondisyon na ganon, cognitive impairment, Ginoong Pangulo.
Salamat po sa inyong tanong. Ginoong Pangulo, tama rin po ba na pagsuspetsahan ng representasyong ito na hindi naman talaga yung welfare ng dating Pangulo ang kanilang chinecheck? Ang aking pong suspetsa, Ginoong Pangulo, hindi po welfare check eh. Parang reality check ang ginawa nila. Sa makatwid, talaga pong hindi tapat ang pagpunta kung pag-uusapan ay para masiguro lang ang kalagayang pangkalusugan ng ating dating Pangulo. Kung hindi matiyak nila na baka naman nagsisinungaling yung abogado niya at ginagawa lang dahilan yung sinasabing cognitive impairment. Tama po ba na pwede akong magsuspecha ng ganun, Ginoong Pangulo?
Tama po, Ginoong Pangulo. Kaya nga, nasabi ko kanina sa aking privilege speech na we require explanation from the Hague Philippine Embassy at The Hague. An explanation kung ano ba talaga ang kanilang sadya pagpunta nila doon kay Pangulong Duterte.
Tama rin po ba na magsuspecha ang representasyong ito, Ginoong Pangulo, na Merong double standard ang International Criminal Court sapagkat kung talaga pong mahigpit ang kanilang panuntunan na miyembro lang ng pamilya o kaya miyembro ng legal team ang pwedeng dumalaw sa kanya, bakit po yung welfare team na yon, kung totoo mang welfare ang kanilang hinahanap, ay pinayagan ng ICC? Sa makatwid po, ako po'y nagsususpecha na talagang hindi na parehas ang pagtingin ng International Criminal Court. Tama po ba ako ay magsususpecha ng gano'n, Ginoong Pangulo?
Tama po, Ginoong Pangulo, dahil ano ba ang diferensya between a senator of the Republic of the Philippines at saka yung mga opisyalis ng Embahada ng Pilipinas doon sa The Hague? Bakit sila pinagbigyan tapos ikaw hindi? I'm quite questioning the standards of the ICC as far as visitation rights is concerned, Mr. President.
At tama rin po sigurong isipin natin, Ginoong Pangulo, na ang pinakatapat na testimonya ng isang tao na naglalagak ng katapatan sa puso niya na gusto niyang makita talaga ang kalagayan ng Pangulo, ay lalong maisip niya na para siguro mailagak mo sa talagang tamang welfare o pagkalusugan ng dating Pangulo, pinakamabuti na yung ikaw na rin siguro ang magsakit, magsikap na makiusap para ang dating Pangulo siguro, habang pending ang kanyang trial, ay payagan siguro makauwi sa kanyang bansa. Yun ang pinakatapat na manifestasyon ng sino man kung ang talagang kalagayan ng
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!